Takbo!
Dali-daling nag-alisan ang daan-daang taong ito nung sinalakay nitong Martes ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang isang compound sa Porac, Pampanga.
Dami, ano?
Ang lugar itinuturing na most notorious illegal POGO scam farm sa bansa. Dito, kalaboso ng mga otoridad ang mahigit 100 mga dayuhan na sangkot diumano sa samot-saring cyber scam o pambubudol online.
Hindi lang siya scam farm, kidnapping hub pa po siya.
Na-rescue rin ang ilang mga biktima diumano ng human trafficking.
Napag-alaman namin na siya po'y namayapa na. Siya daw po ay cremate, kaya hindi namin mahanap ang kanyang katawan.
There were instances na may nakikita kami mga dead bodies na nakakalat sa mga kalsada. Imagine 60 bodies yung nandito.
May scam city sa border ng Myanmar tsaka Thailand.
Yes, ma'am.
Yung pala dito sa Pilipinas. Ang dami na rin.
Ilang araw matapos ang raid, tahimik na ang lugar. Hanggang nito lang Huwebes ng gabi, sa loob ng madidilim na kwarto.
Hello! Hello!
May naaninag.
Hey! Huwag mong tututukan ng baril. Hello!
Lalaki na base sa kanyang kilos, humihingi ng saklolo.
Wait!
Ang nagpapa-rescue, Chinese national na nakakulong mula sa isang kwarto sa third floor.
Said like for the past 2 days, he has been screaming, but no response.
Ang building nakakandado, kaya ang mga pulis gumamit pa ng bolt cutter. Sa paggalugad pa ng mga operatiba sa mga silid ng iligal na POGO, ano pa kayang madidilim na sikreto ang mabubunyag?
Labas ka na! Labas ka na!
Nito lang nakaraang taon, sa dokumentaryong Secret Slaves, nakapanayam ko ang mga Pilipinong naging biktima ng human trafficking at illegal detention na na-rescue mula sa bansang Myanmar, kung saan sapilitan daw silang ginawang mga scammer o mambubudol.
Akala ko CSR ang trabaho.
Customer
Service representative. Ngayon, doon ko nalaman na sinasabi nila sa akin na hindi ganoon ang trabaho. Ang trabaho doon is scam.
Anong reaction mo, Ray, nung sinabi sa'yo na ang trabaho dito, scam din?
Nalaman ko na lang po sa mga kasamahang Pilipino po.
Sabi ko, ayoko magtrabaho. Sinabihan nila ako na, this is Myanmar. There's no government here. We control this area. We can kill you.
Ang sinasabi ng kumpanya, Damihan nyo yung maluloko ninyo. Dahil kung hindi, paparusahan kayo.
Hampas, sipa, kung ano-ano yung hinahampas sa akin, keyboard, may kahoy, may bakal, may latigo.
Ang ganitong kalakalan, hindi na lang pala nangyayari sa ibang panig ng Asya, kundi narito na mismo sa ating bansa.
Kamay sa ulo ha.
Nagbabalatkayo bilang mga operator ng online gambling o mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators na tinatawag na rin ngayong IGL o Internet Game Licensee.
Sa mga nakalipas na taon, parang kabuting nagsulputan ang mga POGO sa ating bansa. Karamihan nasa Luzon. Sa kabuuang bilang sa ngayon, hindi bababa ng mahigit 200. At sa bilang na yan, 60 lang ang may lisensya. Karamihan, wala. Ibig sabihin, illegal. Katulad ng narito sa Porac sa Pampanga, na nito lang linggong ito, ni-raid ng PAOCC o ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. May scam city sa border ng Myanmar tsaka Thailand.
Yes, ma'am. Opo.
Yung pala dito sa Pilipinas.
Yun nakakalungkot.
Ang dami na rin.
Kala natin, ma'am, tayo ang biktima sa ibang bansa eh. But, kasi nagre-rescue din kami dyan, ma'am, sa Myanmar, sa Thailand.
Oo.
But nung ito lang, siguro, kung mga 2 years ago, nalaman natin na meron na pala sila mga
Operations din dito.
na ganun din ang ginagawa.
Yun nga ho yung tanong eh, paano ho nangyari na nakatayo ho sila ng mga ganitong mga negosyo dito na meron palang mga illegal na hong mga ginagawa?
Hindi naman basta susulpot yan. Biglang may nakatayo na kaagad dyan.
Ayon kay Undersecretary Gilbert Cruz ng PAOCC, nagsimula ang lahat nung may nagpadala sa kanila ng video ng mga taong tinutorture. Gaya ng kuhang ito kung saan kita ang lalaking paulit-ulit na hinahampas ng isa pang lalaki gamit ang bakal. Ang babaeng ito naman, sinakluban sa mukha at paulit-ulit pang pinagsusuntok sa hita. Kalaunan, na-trace ng mga otoridad na ang mga torture video kuha sa loob ng 10 ektaryang compound na ito dito sa Porac, Pampanga na pagmamay-ari ng kumpanyang Lucky South 99. Kaya agad ikinasa ang raid sa linggong ito. Pero ang operasyon tila natimbrehan.
Dami yun, no?
Patakas na sila eh. Nung sa-serve kasi namin yung warrant, biglang nagpulasan, ma'am.
Takbo!
Yung nasa lubong na lang namin, yun ang nakuha namin.
Sa target na 1,000, ang na-rescue lang 159 foreign nationals at 36 na mga Pilipino, kabilang na ang 7 Pilipinang illegal daw ditong idinitine.
Ngayon, kakamadali nila, ma'am. Iniwan nila yung mga ibang torture victims na nandito.
Ilang oras lang matapos ang raid,
Oh, sino yan? Sino yan? Oy! Ay, nakaposas yan? Sir, nakaposas, sir.
isang lalaking nakaposa sa kama ang humingi ng tulong sa mga otoridad. Ang lalaki, uhaw at gutom, may black eye at malalaking pasapa sa kanyang braso at likod.
Nakidnap siya June 3. Merong nakatutok na patalim at pinipilit nga po siyang mang-scam. Ayaw niya. Dahil ayaw niya, pinusasan siya, pinagpapapalo siya.
Ang Pogo Hub sa Porac di umano, pugad din daw ng sex trafficking.
May isa po kaming video doon, hindi namin pinakita kasi medyo maselan. Isang hubot-hubad na foreign national na pinagsasayaw at binebenta online, on bidding.
Samantala, dahil may nakarating na ulat sa mga otoridad na may mga naririnig pa silang sigaw mula sa mga silid sa compound, ang mga tauhan ng PAOCC at ng CIDG binalikan ang lugar nito lang Huwebes.
Hello! Hello!
At doon, nakita nilang dumungaw sa isa sa mga bintana ang isang lalaki.
You wait! You wait, wait, ah, wait! Huwag yung tututukan ng baril.
Isang Chino, humihingi ng saklolo.
把我关到这个屋子里，打我一顿，把我关到这个屋子里，
I got four.
就你一个人关在里面。
对。
He said only himself.
背啊，胳膊上都有，现在胳膊上的还看得到，背上面我不知道，我看不到。
He said like I think maybe before someone hit her, so still have some bruises. He said like for the past 2 days he has been screaming, but no response.
Ang building nakakandado, kaya ang mga pulis gumamit din ng bolt cutter. Hanggang napasok nila ang kwarto kung saan ikinulong ang lalaki, nahubad at punong-puno ng pasa sa katawan.
You write it? What?
He said, rescue me. Like he was beaten up.
You're safe. You're safe. You tell him you're safe.
啊，放心了，你现在已经
You're the police.
他们还会过来打我？
不会不会不会不会不会。He asked whether they will still beat him. I said no.
No, no, no more, no more.
Ayon sa kanya, 10 araw na siyang nakakulong sa kwartong ito.
Yung ibang torture victims na nakita natin, pare-parehas naman po ang storya, hindi sila nakakaabot sa quota nila.
At ginugulpi sila, sinasaktan sila.
At hindi sila pwedeng tumakas.
Hindi.
Kapag po ikaw ay foreign national, nagsugal ka sa mga casinos dito, hindi ka na makapagbayad, ibebenta ka po nila sa mga scam farms na mga yon.
This has been going on for mga period of ilang months or years na po, Usec?
Nakaposa sila. Years na po ito eh.
Sabi niyo mas malaki pa to sa Bamban. Oo. Ilang 3 times bigger.
Mga tatlong beses po ang laki niya. Yes.
Nito lang Biyernes, nilibot ko ang Lucky South 99 sa Porac sa 10 ektaryang lupa. May 46 na buildings. Kapansin-pansin ang mahigpit na seguridad sa compound.
Meron silang yung barbed wire, yung razor wire, oh, parang garrison na hindi ka.
O hindi ka pwedeng tumakas. Kwento ng mga nakaka-survive kasi sa ganitong mga lugar, katulad ng mga kababayan natin dun nga sa Myanmar at Thailand, yung tinatawag nilang scam city, hindi ka basta-basta makakatakas. Mukhang ganun din dito kasi tingnan mo, oh, so stricto sila. Kailangan ng ID bago makapasok. May mga alaga silang aso. Ang nangyayari dito, hindi lang ito workplace, kundi dito na rin nakatira yung mga worker ng mga POGO. Stay in sila, meron silang mga supervisor, hindi sila talaga malaya na magawa kung ano yung gusto nilang gawin kasi binabantayan yung kanilang bawat galaw. Gumagana pa yung aircon, hindi nila napatay. Oh. May mga sampay silang mga damit. Ang nakakapagtaka lang dito, nasa sentro ito eh. Malapit lang sa Angeles at Porac. Parang subdivision pa nga yung kinaroroonan nitong POGO na to. Walang kamalay-malay siguro yung mga kapitbahay dyan na kung ano-ano na palang mga illegal na activities yung nangyayari sa mga loob ng opisinang ito.
Totoo niyan, kung hindi lang na ano yan, hindi namin talaga alam yan.
Ang mga nadakip na mga dayuhan, mga Chinese, Vietnamese, Malaysian at Burmese nationals, narito ngayon sa holding facility ng PAOCC. Isasailalim sila sa immigration inquest bago tuluyang ipadeport sa kani-kanilang mga bansa.
We didn't live there. We didn't work here, there, and we just sit on the car.
Ang isa sa kanila, ang Chinese national na na-rescue sa third floor. Eksklusibong nakapanayam ng aming team. Itago natin siya sa pangalang Peter. Ayon sa kanya, iniwan niya ang trabaho niya sa China dahil may kaibigan siyang nakapagsabi na mas mataas ang sahod sa Pilipinas.
进去看的时候，我不知道。
Noong pumasok ako, di ko pa alam. Wala naman sinabi sa akin na ipapakilala ang may-ari. Sinabi lang niya sa akin na sumama sa kanya para mag-usap ng harapan. Hindi siya stocks, hindi rin siya lottery. Love scam. Maraming binigay sa akin na dokumento para basahin. Tapos binabasa ko lang. Habang binabasa ko, napapansin ko na may mali.
金鸟。
Pero si Peter, hindi na nga raw nakakatanggap ng sahod, sinaktan pa ng kapwa niya Chino.
Grabe yung pambubugbog. Hindi na nga ako makalakad nun. Natakot at masakit. Ramdam ko nga na mamamatay na ako nun.
有人在吗？
Sa gitna ng aming shoot sa Porac, lumapit ang lalaking ito sa mga pulis. Nagpakilalang security guard ng na-raid na POGO compound. Siya ang 34 anyos na si Jasper, tubong Sablayan sa Oriental Mindoro. Ayon kay Jasper, nagtago siya sa isang banyo nung narinig niya ang raid.
Hindi naman po alam namin na may raid na po. Sa takot din naman po. Ginawa na muna namin yung pwesto namin. Kanya-kanya kaming sibatang tatlo. Nagtago po siya. Within 3 days po, nakasurvive naman po.
Nito lang daw Pebrero nung pumasok si Jasper bilang security guard ng POGO. Di umano, hindi niya alam ang mga krimeng nangyayari sa loob ng mga binabantayan niyang building.
Ano, alam ko din, sir, internet gaming yung sa taas.
Pumapasok ba kayo dito sa mga loob ng
Hindi, bawal po yan. May mga sarili-sarili pong ano yan. Mga gwardiya. Mababa rin naman sa gamit dito, 533 lang ano, isang araw namin dito, sir. Lagi trabaho para sa pamilya. Makukulong ka ba, Papa? Sabi na ako. Matagal ko na rin kasi hindi nakita yung ano ko, sir. Ano, 8 years na. Sabi niya na, 8 taon na kay Papa, 8 taon tayo di magkikita, tapos ganun pa mangyayari, sir.
Philippine Offshore Gaming Operators o POGO in short. Sa madaling salita, online sugalan. Itinayo ng mga dayuhan, winelcome sa ating bansa nitong mga nakalipas na taon. Bakit nga naman hindi? Gayong malaking pera at maraming trabaho ang hatid nila.
Ayon sa PAGCOR o ang Philippine Amusement and Gaming Corporation, 2003 pa talaga nagsimulang mag-operate ang mga POGO sa ating bansa. Taong 2016, sa ilalim ng Duterte administration, sinimulan itong i-regulate.
Yang POGO na yan, insofar kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Maynila.
Para sa taong 2023, 5.2 billion pesos ang naipasok daw sa ekonomiya ng Pilipinas ng mga legal na POGO industries. Karamihan sa mga parokyano nito, Chinese nationals.
Illegal po ang sugal, no, sa China. Kaya actually itong mga POGOs na to, they are moving overseas.
Ang pangako ng POGO, makapagbigay ito ng maraming trabaho para sa mga Pilipino.
Well, they provide employment. Halimbawa, may mga shuttle nila, may mga drivers yan, may mga food providers yan, may mga nagpaparent ng mga bahay, may mga call centers tayo that cater to them. So, ang employed niyan, mga Pilipino na.
Dati ho kasi pag sinabing POGO, wow, pera yan. Maraming trabaho ibibigay sa mga Pilipino. Malaking dolyar ang ibibigay sa ekonomiya.
Yes.
And wala ho tayong kamalay-malay, may ganito pala ho mga nangyari.
Yun ho kasi yung pangako dyan eh, di ba? Na maraming trabaho. Pero sa nakikita po namin, majority po, o sabihin na natin 85% na nagtatrabaho po rito, mga banyaga, 10% na naiiwan ng mga Pilipinos Yan po yung mga sa maintenance, yan po yung sa laundry nila, yan po yung sa housekeeping.
Gayunman, marami sa mga POGO hindi nakakabayad ng tamang buwis.
Napaka-unfair, napaka-nega na nila sa ating bansa. Ang laki nga ng pagkakautang ng mga POGO sa ating bansa in the form of taxes.
May nabisto ring posibleng torture chamber sa isang POGO sa Pasay.
At sa mga sumunod pang taon, unti-unti nang sumingaw ang baho ng mga iligal na POGO sa bansa na napag-alamang ang iba ginamit pang kidnapping at cybercrime hub. July 2023, sa Las Piñas City, isang POGO hub ang ni-raid na pugad di umano ng mga scam gaya ng fake shipping, fake online charity, fake shopping websites, at iba pa. 1,534 na mga Pilipino at 1,190 na mga dayuhan ang na-rescue mula doon. Bukod sa mga iligal na gawain sa loob ng POGO Hubs, dati nang sinabi ni former Defense Secretary Delfin Lorenzana na nababahala sila sa mga lokasyon ng POGO Hubs kaugnay ng ating national security.
Makikita mo na yung siguro maraming tao dyan na palagi nandyan. It's very easy for these people to siguro shift their activities to spying.
Bago i-raid ng mga otoridad ang POGO sa Porac, nauna na nilang sinalakay ang POGO compound sa Bamban, Tarlac. Bukod sa magagara nitong villas, scam hubs, at naglalakihan pang mga tunnel, 875 na mga foreigner ang na-rescue. Anim sa kanila, kumpirmadong wanted pa sa China. Naging mainit din itong paksa sa di umano koneksyon dito ng sinuspinding mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo.
Nung hindi pa siya mayor, nag-apply para sa letter of no objection sa municipal council. Dalawa sa mga kasosyo niya sa Zun Yuan ay prime suspect sa pinakamalaking money laundering case sa Singapore.
Kwinestyon ang citizenship ng mayor sa Senate hearing.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam.
Sino yung homeschool provider ninyo?
Opo, Your Honor, ang teacher ko po si Teacher Rubilin.
At lumaki po ako sa farm, isa na rin po si, yung na-mention ko po nung nakaraan po na Senate hearing, si Teacher Rubilin po, nakasama ko rin po siya.
Hanggang nagsimula ng magsuspetsa ang mga mambabatas kung si Mayor Guo nga ba ay espiya ng China.
Ang daming lumalabas na mga outright lies o kaya inconsistencies at contradictions sa kanyang mga sinasabi at yung lumalabas sa mga dokumento mismo tungkol sa kanyang identity, pati yung nasyonalidad at actual existence ng pareho niyang mga magulang.
Samantala, sa gitna ng patuloy na pag-iimbestiga sa Bamban POGO at kay Mayor Guo, May bagong karakter na lumutang, ang kapitan ng barangay ng San Vicente sa Bamban, si Kapitan Chandel. Ayon sa kanya, sinuspindi raw siya ni Mayor Guo sa pagkakapitan ng barangay dahil di umano pinigilan niya ang pagbili ni Guo ng lupa sa likod ng kanilang barangay hall na aabot ng 54 hectares.
Yung lupa po na ito na ibinebenta po ni Oscar Rivera, doon po daw sa kaibigan ni Mayora.
Sakop po ng ancestral domain to, sir.
Buong kapatagan na to hanggang doon sa may paanan ng bundok na yan, 1.5 kilometers, so Clark na. Andiyan na po halos lahat ng mga pasyalan ng mga mayayaman.
The law on ancestral domain is under Republic Act 8371, the Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. The law says that the ancestral lands are community property. Hindi siya pwedeng ibenta.
Nung tanungin namin ang leader ng mga indigenous people sa Barangay San Vicente, inamin nito na lumapit sa kanya si Mayor Guo patungkol sa lupa. Pero hindi naman daw ito binibili ni Guo, kundi gusto lang rentahan.
Ang kinuha lang niya, maghanap siya ng konting paglagyan lang ng eskwela.
Sinubukan naming hingan ng pahayag si Guo, pero hindi siya nagpaunlak. Samantala, ang inaalam ng mga otoridad ngayon, sino ba ang nasa likod ng higanteng POGO sa Porac?
Itong mga susunod na mga araw ho siguro makikita natin kung sino nga ba ang tunay na may-ari sa likod nitong Lucky South 99. At mabibigla ho ang sambayanang Pilipino kung sino nga ba talaga nasa likod.
Bukod sa pagtutugis sa dapat managot, ang PAOCC patuloy na nangangamba na marami pang biktima ang nakakulong sa loob ng napakalawak na compound ng Lucky South 99, lalo na't hindi lahat nakakauwing buhay.
There were instances na may nakikita kami mga dead bodies na nakakalat sa mga kalsada. Imagine 60 bodies yung nandito.
So matitrace nyo?
Yes, ma'am. Ang nangyayari kasi pag nakuha namin yung picture ng dead body, and then mukhang Chinese, ko-coordinate namin sa embassy. And then malalaman namin sa embassy na may missing person pala sila.
Meron pa ho kayang tao ngayon dyan?
Meron pa raw isang babae kagabi na parang mahina na yung boses and then bigla na lang nawala yung boses. Banda rito po eh, yung boses ng babae na mahina and then nawala na yung boses niya.
Dito?
Magandang gabi sa ating lahat. Nandito tayo ngayon, no, para i-implement itong search warrant number 24-06.
Kinagabihan, sa bisa ng search warrant na mula sa Regional Trial Court ng San Fernando City sa Pampanga, pinasok ng mga tauhan ng CIDG ang kwarto kung saan daw narinig ang boses ng babae.
Sa loob, may nakitang mga cellphone, alahas at vault.
Clear, clear. Yes.
Pero walang bakas ng kahit isang tao.
Actually, walang pro eh. Puro con siya. Dahil nga itong POGO, ang dinadala dito, krimen, human trafficking, prostitution, nakikipag-alyansa na sila sa mga local criminal syndicate.
Dati na akong pumirma sa committee report ng Senate Committee on Economic Affairs na paalisin na ang POGOs.
Ang ganito kaorganisadong krimen na nakatago sa operasyon ng ilang POGO, nagkalat na sa mga mahihirap na bansa. Scam City na ngayon nga sumasambulat ng marami rin pala sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Buong akala natin, nakabubuti sila sa ating ekonomiya at nakapagbibigay ng trabaho. Yun pala, sa kalaunan, naging sentro o pugad ng krimen at pambubudol.
No, no more beating, no more beating.
Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.